Noong iyong kabataan, gaano ka nga ba nagtatanim ng galit sa mga taong umaapi at gumugulpi sa iniidolo mong artista? Hindi mo ba naisip na sila ang naging daan ng kasikatang tinatamasa ng idol mo? Mas masama, mas demonyo, mas nakakagigil, ibig sabihin, mas epektibo ang kontrabidang nagpapasikat sa idol mo. Pero gaano man sila kasama, magagawa mo pa rin kaya na kamuhian sila kung makikilala mo sa tunay na buhay? Baka nga ikagulat mo pa na minsan ang mas umaasta pa silang mga bida kaysa sa mga tinitilian mo sa harapan ng kamera. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging batayan ng galit ng mga tao dahil sa natatanging pagganap sa pelikula na ginawa ng libangan ang paggawa ng kasamaan. Yung tipong tawa pa lang sa harapan ng kamera ay kakamuhian mo na. Ngunit kabaligtaran pagdating sa likod ng mga ilaw, na sa halip, siya pa pala ang nagiging takbuhan at umaastang tagapagtanggol para sa kanyang mga kaibigan na para bang bida sa bawat eksena. Ang kwento ni Maximo Pompling, ang alamat ng immortal na si Lizardo. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Gabino Maximo Teodosio sa totoong buhay ay mas nakilala nating lahat sa bansag na Max Alvarado bilang screen name. Pero siya ay si Maximo Pompling na bansag ng kanyang mga kaibigan bago pinasok ang showbiz. Siya ay tubo sa pusod ng Kamaynilaan at isinilang noong ikalabing siyam ng Pebrero taong nineteen twenty-nine mula kina Ginoong Gonzalo Teodosio na kanyang tatay at ni Maria Maximo na kanya namang nanay. Hindi biro at basta-basta itong si Maximo Pompling. Huling bahagi ng dekada kwarenta, kakatapos pa lang ng digmaan noong panahon ng kanyang kabataan. Ito rin yung panahon kung kailan nagsimulang maglabasan ang kasaysayan ng mga binansagang gangster sa Maynila, lalo na sa Tondo. Pero bago pa man sila, ay meron ng Maximo Pompling sa grupo ng mga nilalang na minsan nang hinawakan ang Quiapo. Opo, tama ang narinig nyo. Siya ay isang tunay na gangster, napapalibutan ng mga gangster at minsan nang nabuhay sa mundo ng mga gangster. Riot dito, rambulan doon, at kaguluhan kabi-kabila ang eksena niya.